Hello guys! Welcome back to DewCef T V. For today's video ay nandito ako ngayon sa Buraidah, Qassim, Saudi Arabia, kung saan makikita nyo ang Pinoy restaurant na kauna-unahang napuntahan ko dito sa lugar na ito. So check natin guys. Okay, let's go! So ito guys ang main entrance at saka lobby ng Kusina ni Kabayan Restaurant. So yan, napakaganda, napaka-solemn na lugar. So walang maingay, walang magulo, tsaka mabango. So ito na yung cashier area. Okay, so ito yung mga drinks nila. Yan, may mga appetizer. So dito ka lang mag-order. Okay, yan. Yan, dito yung kainan nila. Yan, ang ganda guys. So first time ko nakapasok dito kasi na-assign na naman ako dito sa Qassim. So almost seven months din ako bago nakabalik dito. Yan, ang ganda ng mga lamesa. Yan, spacious yung lugar. Konti pa lang yung tao kasi parang four months pa lang yata sila dito nagbukas. Yan. Yun no, pwede ka mag-video okay. Yan, may mga sounds. Ito yung mga mesa. So, ito yung menu. So, sizzling steak, Laureate meals. So, ang budget ko for today is thirty riyals <laughs> lamang. So, kailangan tipirin kasi one day, one meal <laughs> lang yung budget natin. Kasi andito ako sa labas ng Riyadh. So, ayan, naka-order ako guys. Ito lang yung muna yung kakainin ko. Yan. Pwede kang mag-video ko eh. Meron mga kabayan din. Kabila. Yan. So, napakaganda. Okay, so kakain muna ako guys. Let's eat!